For today's video nga mga patay gutom, ngayon nga pala ay maglilinis tayo ng aming bahay at ito na ay aking sinabon ang basahan. At aking na yung piniga. Biglang sumakit ang tiyan ko dyan at bigla akong tumakbo sa CR mga guys. Sobrang sakit ng tiyan ko. Ano kaya nakain ko? Diyos ko po, Lord. Then pagkatapos ko tumae, agad-agad na lumabas para magpunas sa lapag namin. Dahil ako naman na mabait dito. At ayun nga pala yung nakaupo sa akong pamangkin yan. Ayun na po, ayun mga patay gutom, nagpupunas na po ako sa sahig namin dahil masipag ako eh. Ayun siya, pinupunasan ko. Hindi pa ako napapagod. May isa pang pusang nakisali. Pangalan niya kay Casper. Ayun, nagpupunas po ako dyan. Sobrang sakit talaga ng katawan ko. Ang taba ko pala. Hindi ko lang napansin. Yung pagtapos niyan, tumayo ako, tumayo kaagad ako. Pagtapos na ako magpunas, ang padulas-dulas, tapos tumayo ako. At hanggang doon.